Guys, ito naman tayo. Itong Stillman, nandito na naman tayo. Ito, sige tayo. Yan, yan. Ito, nagfabricate sila ng mga pang-anilyo natin guys. Yun, oh. Diba, yan, oh. Yan. Sisipag nila guys. Sige, ikot tayo guys. Punta dito sa mainit na lugar. Yan, si Maki. Ayan, yung kuyakoy namin at trabador. Yan. Oh, lumayas na naman. Aywan ko kung saan pupunta. Si Egson! Nandito! Itong vlogger na isog Egson. Yan guys, ikot tayo dito. Punta tayo dito sa mainit na lugar.
Sana all.
Ayan po, ikutin natin to guys. Hanapin natin yung mga kuyakoy dito. Sige, guys, yan. Ikot tayo. Ito. Tingnan natin guys yung mga trabaho dito guys. Yun. Oh, may nagbibihis pa! Ayan guys, oh. Bingi yan kasi may headset eh. Hindi niya marinig. Guys, punta tayo dito sa nagbabako ng gabion. Ito. Ikutin natin dito guys. Sobrang init. Pawis na pawis ang ating mga singit. Ah! Grabe. Sobrang init. Tayo guys. Ikutin natin tong buong building na to. Para makita natin yung mga nanguyakoy ng mga tao natin. Pero wala akong makita guys. Puro nakatago. No? Dito. Ayan. Isa-isa na sila naglawasan, mga welder yan. Ito sila guys, nagpapabricate ng kanilang billboard. Ito. Ayan. Ito tayo. Okay guys. No. Disyerto dito. Sobrang init talaga. Ayan. Sakit sa ulo to mamaya. Kaya sobrang init. Ito, nagbabako na dito yung operator natin. Ayan. Anong welder? Racks ng welder. Tayo. Malalim-lalim pa to. Paayos ko kasi to kasi kulang pa. Woo! So dito guys, yan. Kulang pa yung gabyon dito guys. Ayan. Dagdagan ko to para matapos na. Sapa.
What?
Para pag nagbaha, hindi makaakyat dito sa City Hardware yung tubig. Ayan. Guys.
Wow.
Ayan. Ayusin natin dito. Oh. Ayan, dagdagan natin ng kwan dyan. Para pantay yung gabyon. Okay guys, thank you.